Sa patuloy na paglala ng digmaang Israel at Hamas, maraming buhay na ang nawala, maraming pangyayari na ang naganap, at sa pagpasok ng tinatawag ng Israel na second phase, ang ground offensive sa Gaza Strip, ay lalong tumindi ang harapan ng dalawang panig. Subalit may iilang grupo at bansa din na nais sumali sa digmaang ito na lalong nagpalala sa tensyon sa gitnang silangan. Bukod sa Hezbollah, nagpahayag din ng digmaan laban sa Israel ang grupong Houthi, isa pang militant group na suportado ng Iran at nagmula sa bansang Yemen at nais makisali sa digmaang Hamas at Israel. Dahil dito, maaaring kaladkarin ng mga grupong ito ang mga bansang Lebanon, Yemen, Syria at Saudi Arabia. Agad namang inilipat ni Biden ang kanilang hukbong dagat para alertuhin sa Red Sea, kung saan dumadaan ang mga missile ng Houthi na nagmumula sa Yemen patungong Israel. Ito ay tanda ng matinding suporta ng Amerika sa Israel laban sa Hamas. Matagumpay namang nakapasok na sa Gaza ang tropang Israeli. Subalit hindi ito maging madaling laban sa ground operation at malaking pahirap sa tropang Israeli ang mga tunnel ng Hamas, kung saan makakagawa sila ng mga matatagumpay na ambush sa mga convoy. Dito masusubok ang kahandaan ng Israel sa ground offensive sapagkat mayroon din namang special forces ang Israel para sa tunnel warfare at may mga kagamitang pandigma na nakalaan para dito. Kaya naman, sit back at relax. Aking ihahatid sa inyo ang mga pangyayaring inyong inaabangan sa labanang ito ng Hamas at Israel. Isang paalala, hindi ako propesyonal na historian o mamahayag. Ang videong ito ay bahagi lamang ng aking pagsasaliksik sa mga importanteng kaganapan na nangyayari sa mga nakaraan at maging sa kasalukuyan. Ito ay magsisilbi lamang gabay para sa mas malawak pang impormasyon at kaalaman. Mas makakabuti kung magsasaliksik pa kayo ng husto para sa inyong kakuntentuhan. Binibigyan ko lamang ng buhay at aral ang mga pangyayaring nakapaloob sa aking video. Maraming salamat po. Inamin ng mga rebeldeng Houthi nitong Martes ang mga pag-atake ng missile at drone na nakatarget sa Israel na lalong nagpapadawit sa kanilang sponsor na bansang Iran sa digmaang Israel-Hamas sa Gaza Strip at higit na nagpapataas ng mga panganib ng pagsabog ng regional na labanan. Ang Houthi din ang responsable sa pag-atake ng tatlong missile sa Israel 2 linggo na ang nakakalipas, kung saan nadetect ito ng US Navy na nakabase sa Red Sea, kaya agad itong na-intercept at napabagsak ang dalawang missile bago pa man makarating sa Israel.
Ang naturang pag-atake noong Martes ay mismong jet fighter at bagong Arrow Missile Defense System ng Israel ang nagpabagsak sa dalawang salvo ng ballistic missile ng Houthi bago pa man ito nakarating malapit sa Red Sea. Hindi muna iniinda ng Israel ang banta ng Houthi sapagkat lahat ng pag-atake nito sa bansa ay na-intercept ng Arrow Missile Defense System. Ang mga ballistic missile at drone gamit ang mga jet fighter ng Israel. Matagal na may galit ang Houthi sa Amerika at Israel. Patunay dito ang makikitang slogan sa kanilang watawat na nakalagay, "Allah is great, death to America, death to Israel, curse on the Jews, victory to Islam." Samantala, matagumpay ang pagpasok ng Israel Defense Forces sa Gaza Strip sa kanilang second phase, ang ground assault sa pamamagitan ng dalawang direksyon. Subalit hindi ito naging madali sa tropa ng Israel. Pinangungunahan ng Yahalom Special Forces ang eksperto sa pagdismantol ng mga landmines at booby trap, gayon din sa pagsabog ng mga gusali at tunnels ng kaaway. Sinuyod gamit ng bulldozer ang mga mapanganib na daanan na posibleng may mga landmines. Nang makapasok na sa Gaza Strip, ay agad kumalat ang tropa at sinuyod ang mga posibleng pinagkukutaan ng Hamas, kabilang na ang ibang residential building na ginagamit na taguan ng mga militante. Nakita naman ng Hamas na mula sa tunnel ang ibang mga tangki ng Israel at agad nagsagawa ng ambush gamit ang mga anti-tank missile at machine gun. Gumapang palabas ng tunnel ang ilang Hamas para hindi kaagad makita ng Israeli forces. Pinunterya ang mga tangki at pinasabog. May ilang nagtagumpay, subalit ang iba ay nabigo sapagkat ang Merkava tank ng Israel ay mayroong tinatawag na trophy na siyang nagdidepensa sa mga tangki ng Israel laban sa mga anti-tank missile ng kaaway. Iniulat na 9 na Israeli Defense Forces ang nasawi sa paunang ground operation na ito at hindi naman natukoy ang bilang ng mga nasawi sa hanay ng Hamas. Subalit kinumpirma na may mga Hamas commander na ang nasawi sa mga pag-atake. Patuloy naman ang air assault ng Israel laban sa Hezbollah na nakabase sa Lebanon para man-neutralize ang mga responsable sa pagpapaulan ng mga rockets sa Israel mula sa Lebanon border. Nitong huling bahagi ng Oktubre, naglunsad naman ng airstrike ang Israel sa Jabalia Refugee Camp. Kaya naman, desperado ang mga Palestinian para hukayin at mailigtas ang mga sibilyan gamit lamang ang kanilang mga kamay noong Martes upang kunin ang mga bangkay na nakabaon sa mga guho ng isang kampo ng mga refugee sa Gaza. Ilang sandali matapos itong tamaan ng airstrike na nagbawas ng mahigit isang dosenang mga gusali sa mga durog na bato.
Ayon naman sa militar ng Israel, na ang pag-atake nito sa Jabalia Refugee Camp sa Hilagang Gaza ay pumatay sa senior Hamas commander na si Ibrahim Bayari, na anila ay arkitekto ng terror attack noong Oktubre 7 na ikinasawi ng mahigit 1,400 na tao sa Israel sa buong kibbutz, sa isang music festival at sa buong timog ng bansa na may daan-daan pang nabihag. Kaya sa gabing iyon ay iniligpit nila si Ibrahim Bayari na nagkakanlong sa Jabalia Refugee Camp, ayon sa spokesman ng IDF na si Daniel Hagari. Si Bayari ang commander ng Central Jabalia Battalion ng Hamas at siya ay tinarget bilang bahagi ng malawakang strike sa mga terorista at infrastruktura ng terorismo. Maraming matatapat kay Bayari na terorista ang nasawi dito na nanatiling nasa tabi niya. Ayon sa Gaza Health Ministry, 50 ang nasawi, 150 ang nasugatan sa naturang pag-atake. At sinabi naman ng Hamas na ang pag-atake ng Israel sa Jabalia Refugee ay ikinasawi ng 8 hostages na hawak nila. Ibig sabihin, patunay lamang na ang ilang mga Hamas ay nagkakanlong sa lugar. Ngunit ang masakit dito ay mga sibilyan ang nadadamay at nagbuwis ng buhay dito. Nitong November 1 ay muling inatake ng Israel ang Jabalia at napatay nila ang isa pang mataas na komander umano ng Hamas na si Muhammad Asar, komander ng Anti-Tank Division sa buong Gaza. Samantala, hindi tinanggap ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang panawagan na ceasefire ng Hamas, sapagkat kung gagawin umano nila ito ay parang panawagan na sumuko sa Hamas, sumuko sa terorismo at sumuko sa barbarismo. Dagdag pa nito, ang IDF ay kasalukuyan ng nakipagbakbakan sa mga tunnel network ng Hamas, kung saan posibleng dito itinatago ang malaking bilang ng mga hostages. Maraming salamat po sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking kwento, ay pindutin lamang ang like at mag-subscribe. At ikomento na din kung ano sa inyong palagay. Hindi ba natin matutukoy sa magkalabang panig kung sino ba talaga ang may katwiran o tama? Ang Israel ba na sa kabila ng panawagan na lumikas na ang mga sibilyan para hindi madamay sa pagtugis sa mga Hamas, subalit nadadamay pa din? Isa itong digmaan kung saan hindi maiiwasang may madadamay na inosente. Subalit buhay pa rin ng mga tao ang nakasalalay dito. Ganon din sa panig ng Hamas. Nadadamay ang mga sibilyan sapagkat ang kanilang pinagkukutaan ay napapaligiran ng mga inosenteng sibilyan. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento.
Maghari sana ang kapayapaan at pagkakasundo, Muslim man o Kristiyano, Hudyo man o Judaismo. Iisa tayong nilalang ng iisang Diyos. Maraming salamat po, El Profesor.